Ang init. Ayun na naman.
Isang dalagang Pilipina.
May nakita kong isang babae.
Babae. Nakikita mo ba ang aking voice? Makinis at quality to. Hindi katulad ng lalaki mo, puro tambay lang sa kanto.
Eh, yung sa akin naman, mayayaman.
Bakit mo ako ginanon? <laughs> Kita kilala.
Mo tiyan mo, ang laki-laki.
Buntis nga ni.
Ang sexy ko.
Sige lang, natawa ko. Sige lang. Ano ba yung itsura mo? <laughs> Nilalangaw-langaw pa.
Pare ka ba naman? Yan na, initan ko. Wala na.
Kanina, amon nilalangaw-langaw. Wagi sa akin sumama. Ipapakita ko sa'yo. Nasaan ang pera mo? Ilabas mo. Wala kang laban sa akin.
Meron naman ako neto.
Meron ako silver yan, eh gold.
Mahal pa to dyan.
Tanga ka, boy. Hindi mo ba nakikita, boy?
Eto.
<laughs>